Hello guys, welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Capricorn? So hingi tayo na message itong mula 15 to 30 ng April, no? So pasensya na, matagal mag-upload, pasensya na po. So general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano yung akma para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So simulan natin mga Capricorn. Okay, Capricorn. So, ang nasisense ko dito is you are guided, no? You are guided about spiritual and your commitment about God is deeply connection, no? So, may mga nalalaman ka rin about spiritual and may mga nagagabay sa inyo, mga Capricorn. Ang tanging lang din naman sa inyo is ang pagod na, no? Masyado ng burden, no? Napapagod na kayo dito.
Kasi binubuhat mo to. Itong mga, ito na pinag-iisa mo na lang. So, mabigat yun pag pinag-isa mo, no? Kailangan mo lang alalayan ng sarili mo. Huwag mo siyang dadalhin lahat, no? Kasi masyadong mabigat yung responsibilities mo, no? So, pero kaya mo eh. Kaya mo, Capricorn, kahit napapagod ka na dito. Kaya kahit napapagod ka na dito, nandun yung progress, no? Nagkakaroon ka pa rin ng progress sa sarili mo, napagtatagumpayan mo to, no? Kasi malakas din ang tiwala mo sa sarili mo na kayang-kaya mo to. Kayang-kaya mong trabahuhin yan, na ikaw lang ang mag-isa. At dahil sa kinakaya mo to, napapagaan ito yung pagtatrabaho mo dahil tinutulungan ka ng iyong mga gabay, no? May mga gabay ka dito, Capricorn. And then, napaka-independent nyo po talaga, no? Napaka-independent nyo po dito. Napaka-successful na ngayon financial stability, security, your prosperity, wealth, no? Dahil dyan sa pagsusumikap mo, pagtatrabaho mo, no? Capricorn. So, siguro meron ang ilan sa inyo, may alaga kayong ibon dito, no? Kasi may nakikita akong ibon dito. Inaalalayan ka rin niya, no? At talagang binabantayan mo, no? Binabantayan mo tong mga nakapalibot sa'yo. Itong financial mo, hindi mo hinahayaan na mawala. Tapos itong mga, itong nature, no? Ang ilan din siguro sa inyo mahilig kayo sa nature, mga Capricorn. So, and then, siguro, ang energy nyo rin po dito, Capricorn, is kayo ang boss, no? Kayo ang boss sa sarili nyo. Ang feminine and masculine.
Napakatalino niyo po, Capricorn, no? Ang dami niyong idea, no? Kasi kayo nakaupo dito sa trono ninyo, oh. Yung trono ninyo. Talagang nagbi-build ka dito, no? May binubuo ka, no? May mga kaya mong mag-control, no? Kaya mong kontrolin yung mga bagay-bagay, no? At napakadisiplina niyo po, mga Capricorn. So, ano pa ang message sa inyo, mga Capricorn? Okay, Capricorn. <clears throat> So, may nag-i-stalk sa inyo dito, no? May nag-i-evil eye sa inyo, Capricorn. Siguro meron kayong mga social media platform, no? Or FB, or TikTok. So, meron tumitingin ng mga profile ninyo, no? For someone, itong for someone na to, ito siguro yung itong burden mo, no? Na tinatrabaho mo, talagang pagod ka na. Kasi pilit mo pa rin kinakaya kasi meron kang isang tao or meron kang pamilya, no, na minamahal mo na kailangan mong pangalagaan sila, no? Kaya talagang pinagsusumikapan mo, pinagtatrabahuhan mo, no, para sa kanila, no? And itong usog and evil eye, ito nga ay kasi andun din kayo sa spiritual eh. Parang nasa spiritual kayo. Kaya parang merong mga nag-i-evil eye, no? Siguro ini-stalk po kayo nito sa social media.
Kaya wag muna. So, itong wag muna siguro is kailangan mo munang yung sarili mo, kailangan mong protektahan, no? Kailangan mong protektahan yung sarili mo. Kasi kung meron ka mga plano or meron ka mga idea, protektahan niyo po yan. Huwag niyo munang ipaalam, no? And pagkukulang. Siguro itong pagkukulang na to, kailangan mo pang alamin, no? Magkaroon ka pa ng mas malalim na kaalaman sa mga bagay-bagay, no? Kasi siguro minsan nagkakaroon din kayo, minsan kasi nakakontrol nyo, no? Nagkakaroon kayo ng pagkontrol, kaya nyong kontrolin yung mga bagay-bagay. So, kailangan lang is, kailangan nyo lang po siyang magkaroon kayo dito ng maging balanse, no? Para hindi magkulang, no? Kaya nandun yung pagkukulang kasi kailangan, siguro meron pa kayong dapat na alamin or meron pa kayong, may mga inaalam pa kayo, no? Ng mga kailangan magkaroon to ng full, ma-fulfillment nyo, ma-fulfill nyo to, no? Kasi parang kulang pa yung mga effort, yung ibang effort na nagagawa ninyo. So, kailangan nyo pang dagdagan, no? At itong wag muna, ito yung mga idea mo, no? Wag nyo munang ipaalam kahit kanino, no? Kasi meron mga nag-i-stalk, no? May mga nag-i-stalk sa inyo. Siguro meron ka mga platform, no? So, yun po yung pa-message. Ah, meron pa pala Angels Guide. Ano pa ang message Angel Guide sa inyo, mga Capricorn?
Okay, Capricorn. Blessing in disguise. Siguro itong mga pinaghihirapan mo, pinagsusumikapan mo, ma-achieve mo yan. Itong mga, kasi may progress ka na dito eh. So, pero ano ka na dito, financial stability ka na dito, your wealth, prosperity, no? So, madadagdagan pa yan. Yung iyong abundance, no? May darating pa ng blessing sa inyo. What appears to be a problem is actually part of your answer prayer. So, kung ano man itong mga ito, kasi itong burden mo, no? So, what appears to be a problem is actually part of your answers prayer. No, kailangan lang talagang parte yan, no? Parte yan ng na nararamdaman mo, nararanasan mo, no? Kailangan mo lang intindihin lahat, no? Yung lahat ng dahilan sa likod ng nangyayari sa iyong sitwasyon, no? You understand the reason behind your present situation as everything resolved. Yun nga, kailangan mo lang talaga maintindihan kasi ikaw rin naman ang makakagawa ng solusyon nito, no? So, trust in heaven, protection, and infinite wisdom. O see, kailangan mo lang pagkatiwalaan, kailangan mo maniwala sa taas, no? Kasi walang hanggan yung pagprotection nila sa inyo, no? To answer your prayer is the best way, you know? Kailangan mo lang talagang magdasal na magdasal, no? Ayan ang pinaka-best na paraan para mas lalo pang magkaroon ka ng mga idea, lalo pat nasa spiritual ka at may kakayahan kang mag-control at lalo mo pang pinagsusumikapan yung trabaho mo. So, kailangan lang ng trust, no? Huwag kang mag-doubt huwag kang mag-doubt, kailangan mo magtiwala sa itaas, no? Kasi ikaw din ang makakasolusyon nito eh, no? Makakasolusyon sa mga sa ibang problema na dumarating sa inyo, no? Kailangan mo lang intindihin ng mga dahilan na nasa likod ng iyong kasalukuyang sitwasyon, no? At everything resolved, trust in heaven, protection infinite. So you are protected, Capricorn. So yun po yung pa-message sa inyo mga Capricorn. Thank you, thank you so much and God bless po.